Ganda naman natin yan.
Ah.
Galaw, galing ko, galing ko, galing ko.
Si Homer yan, si Homer.
Ganda.
May nanalo.
Ang unang nabunot.
May nanalo.
May nanalo.
Taga ano to, hula ko, taga Chupay.
Taga Chupay. Ang malapad na, mapalad na magkakaroon ng helmet.
Yehey!
Pangalan? Edimar.
Oh, may pamparapol pa. oh. Ano yan, ano yan? Jersey? Oh, quality.
So, ano naman? At tinatawagan naman namin ang ano. Pabilisan na natin kasi hindi na ng kalas. Kalasin mo na yung interior. Kalasin mo na yung interior.
Huwag mo nang kalasin! Huwag mo nang kalasin!
Oh, gusto daw, gusto ng mga nagbigay ng prize, kalas kabit. Yan. Kasi sila yung sponsor eh, kalas kabit sila. Tanggalan nyo lang ng hangin. Tanggalan nyo lang ng hangin. Oh my God. Dalawa pa, sino pa isa?
Ayo.
Ayaw nyo magkaroon ng 1-5?
Oh, sir.
Ayaw nyo magka 1-5? 1-5 mga idol! Oo! 1-5, pinakamabilis, 1-5! Oo. Ano?
Oh.
Dalawa pa, dalawa! Tatlo lang tong nandito, oh! Sino ba? Dalawa? Sa halagang 1-5. Pabilis na ng kabit. Representative ng ano, ah, Kapadyak Taipei. Yan, Kapadyak Taipei. Team Loko Loko, Team Loko Loko. Kapadyak Taipei, Team Loko Loko. Yan. Bubunot ka lang, idol. Bubunot ka lang.
Brighton pa.
Ang nabunot, ang malapad na, mapalad na magkakaroon ng helmet.
Isa lang!
Yehey!
Pangalan? Edimar. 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 One, two, three, four, Ah, helmet! Meron kang helmet, idol?
Uy, eto.
Palit, palit na, palit. Palit na mo.
Ah.
May ano pa nga dyan, may beef pa akong cubes dyan eh.
Okay.
Grabe, ang ganda naman yan!
Par.
Okay, meron pa tayong jersey.
Ganda naman ng ating...
Ah.
Galaw, galing wa, galing wa, galing oh!
Si Homer yan, si Homer.
Okay, ang susunod na bubunot, ah, si ano, si yan, kapadyak jersey, si Master Homer yung pabunutin natin, ha. Master Homer, ikaw bubunot, Master, yan.
Yan, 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 may
Ah, ang mapalad na magkakaroon ng kapadyak jersey. Yan.
Jello Jen.
Ang mapalad na magkakaroon ng kapadyak jersey, pangalan.
Power ang pangalan. Power daw! Power!
Par, sino yung si Par?
Ah. Oy.
Gilbert, Gilbert. Sino si Gilbert?
Nakapadyak jersey oh.
Sino si Gilbert? Gilbert, Gilbert. May... Ah, Paano pag yung nabunot, uuwi na pala next month?
Ah, par. Par, ilay bubunutin ko.
Oh. Di sayang din yung entry.
Par, ilay bubunutin ko.
Isa, isa. Ilang gusto mo?
Isa lang.
Lima?
Ano ba yung papremyo nito?
Ah, ayun na, nasa likod, oh. Jersey.
Parapol.
Parapol.
Master Nelson.
Nelson, yan, parapol by Master Nelson.
Master Nelson, pakita ka.
Yan, shout out sa'yo, Master Nelson. Maraming maraming salamat, idol. Yan. Yan, lagay mo doon. Ang unang nabunot,
May nanalo. May nanalo.
may nanalo.
May nanalo?
Taga ano to, wala ko, taga Chupay.
Taga Chupay. Ay, ang ibibigay natin.
Kapit bahay mo lang, par.
Taga Chupay to, taga Chupay. Oh. Yan oh. Ah, bar tape.
Bar tape.
Belo,
Yan.
Belo to, belo.
Belo. Anong pangalan?
Belo.
Ta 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 ta.
Ah, ito pala.
Happy, happy, happy birthday.
Ayan, siya.
Yun.
Oh, yun, nanalo siya ng bar tape.
Isa pa, idol.
Isa pa.
Oh, isa pa ulit.
Oh, ano pa?
Isa pa, isa pa.
Isa pa daw, isa pa daw. Ay, isa, ihabol mo, ihabol mo, habol.
Iabot mo na, iabot mo na lang dito, iabot mo na lang.
Oh. Ito, ah, ano to?
Yan o.
Ang tawag dito?
Cellphone case, case ng cellphone.
Ah, wristband, parang wristband.
Oo. Yung mahilig ano dyan, yan, wristband, yan pa premyo.
Ito, ito. Pag nagja-jogging o kaya tumatakbo. Baka na par, bunutin natin.
Oh. Bunot pa, pabunutin mo pa si Master Lava. Lima yan, lima. Yan.
Ang pangalawang nabunot.
Eto, wala ko, taga Chupay, Chupay din to eh.
Taga Chupay.
Ba't puro, puro, puro Chupay na bubunot mo?
Pero hindi, medyo mataas, Tea Farm.
Tea Farm, ah.
Tea Farm, mataas.
Hindi salamat.
Tea Farm.
Chupay pa rin!
Si Master Gilo.
Oh, Gilo! Gilo Silya!
Gilo.
Gilo!
Gilo Sila.
Gilo! Gilo!
Ayan, ayan.
Zero. Yan, congrats.
Taga Chupay daw.
Bakit may price pa?
Jello Tea Farm.
Yung price?
Wala.
Grabe naman yun.
Price wala pa.
Akala ko nanalo na ako idol eh.
Tan, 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 tan.
Ayan, ayan, si Gilo.
Happy, happy, happy birthday.
Oh, pangatlo, pangatlo.
Sila naman, ako ba?
Bunot na!
Lima yan, lima yan, idol.
Ah, bar tape ulit ito, bar tape.
Oh, Barte ulit.
Lima yan, lima.
Sobrang dami ng pa-premyo ni Jim Par.
XTRM. Maganda to, XTRM na to.
Eh, wala na to.
Yan, Barter ulit.
Bar tape.
Ay, pinatagdag ba regalo rito?
Siguro hindi naman to taga Chupay uli. Ay, dalawa.
Baby na naman.
Eh, lapa eh. Joke lang, joke lang.
Pababalik ko, ipababalik ko na sana eh.
Bitbit mo, Miss Lele.
ano to?
Team L Team LL.
Team LL? Ay, loko-loko ba to?
Oh, loko-loko yan.
Ah, Team Loko-Loko daw. Si Sir Marlon.
Si Marlon.
Ayun, Sir Marlon. Ayan.
Marlon!
Ah, ito pala.
Tan, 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 tan.
Ayan. Salamat.
Pag, pag pangatlong, pag pangatlong kapadyak tayo, eh, Team Loko-Loko, disqualified na, nakakadalawa na kayo eh.
Sila naman.
Nakailan ka na, Master?
Tatlo na, tatlo. Tapon mo na.
Okay.
Iba naman, iba naman. Baka luto eh.
Okay ba naman?
Okay.
Ah,
Time no see ah.
ah. Eto, meron tayo nakitang ano dito.
What's up, idol?
Ay, sila Aldrin at saka si ano,
King Crisol.
King Crisol.
Biyahe niya.
Wala eh. Doon kami napunta kanina.
Commute. Ah, naligaw kayo. Sino kasama?
Si ano, sino ba kasama namin? Yung isa nakasabay namin. Iniwanan ko sila eh. Nung palusong. Oh, eto yung pinaka-pogi namin ano. <laughs> oh. Magandang pasalubong to. San Miguel, baka naman. <laughs> oh. Parang nananaba ka.
Ha?
Parang nananaba ka.
Wala na, hindi wala nang bike eh.
<laughs> Ayun, kasama ko sila Rodel.
Sunod niya!
Okay, TikTok muna.
Pangalan niya, bunot niya.
Bigyan mo sarili mo! Dahil binalik yung pangalan.
Okay, ang nabunot.
Nagtitiktok din ba to?
Nagtitiktok pala eh.
Ay, master, teka lang! Master, ito muna! Pipicture yan! Picture? Ano sasayawin niyo?
Okay, bunot.
Sa Idol Raffy. Tukayo.
Mga raffle draw. Meron silang mga raffle draw. Ito, si Mr. Lapa Lapa. Ng live stream ho.
Sige, okay.
Ang mga barbecue.
Oy, eto na yung eto na yung Salamat sa sponsor ng ano.
Yan. Maraming salamat.
Marami yan, oh.
Ay, ayun.
Ito yung mga kapadyak, kapadyak na ano, na babae. Ah, may pa-sponsor. Oy!
Eh, ang ganda!
Sana all.
Thank you. Den, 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 den.
Oy!
Ah, may hangover din yan!
Sunny bike, oh. Sana all.
Ah, okay.
Saan ba?
Saan ba?
Bibi, tingin ka. One, one.
Okay, bunutin na yan.
Oo.
Baka mabunot pa ng iba.
Ronnie Barrera.
Ronnie.
Barrera, Ronnie. Yan. Idol. Bigyan mo.
Grabe naman, may mga
Bunot ka ba?
Wala ba ibang size dyan?
Ayun, oh, binigay na yung jersey.
Alvin Alegre.
Alegre, Master Chief!
Kaya ano yung itsura ng sa harap? Oh, ang ganda pala eh.
Alvin Alegre. Alvin Alegre.
Ano pala ang jersey ko eh? XS. Ha? XS.
American size.
American size. Pwede na yan. Size S.
Oh.
Last one, last one!
Ayun, nanalo.
Ayan, congrats.
Eh, sakto yan. Sak sakto sa kanya.
Okay. Ah, mag ano muna tayo, kainan. Tapos pabunot ulit tayo.
Ayun. Pinaka the best yan.
Pero kain muna tayo. Let's go.
Maraming salamat po sa araw na ito na kami po ay nagtipon-tipon para ipagdiwang ang araw ng Kapaskuhan, Lord God. Naway bigyan niyo po kami ng mga lakas, Lord God, sa pang-araw-araw namin na gawain. In Jesus' name we pray. Thank you for this food, Lord God, na pinagsasaluhan namin naway magbigay ng lakas sa amin lahat. In Jesus' name we pray. Amen.
Merry Christmas! Merry Christmas! Kapadyak Taiwan! Oh, puro papaitan no.
Parang pag nilalagyan ng tubig, lalong maapoy eh.
Wala si Jam. Bakit wala kayo rito? Ito. Inom mo na yan, kwarto.
CCTV. Ito kayo.
Ito kayo. Kain.
Rapi Lloren.
Shout out, shout out.
Ang sarap ng ano, ng leche puto.
Sarap nga.
Kasi, ay siya.
Cellphone mo ah. Parang kinis mo dyan ah.
Ha? Ako nga rin eh. Ewan ko ba't ganito tong cellphone na to sinungaling.
Nat, gusto mo
Yan pa oh, si Bro Eli, nag-sponsor ng kanin niya no. Meron pa dito ng ano.
Sige, sige lang. Kumain lang kayo.
Sisig. Akala ko fried rice.
Sisig pa! Sisig pala yan.
Sisig pala to.
Oo, kuha, kuha. Paikot natin para mga ano.
Akala ko nga eh, eh take home yan eh. Ito kanin.
Yung kanin, buksan natin.
Sobrang saya. Ang dami ng... Huh. Kamusta yung ano? Kamusta yung Pinarello?
Natin to, pasay na lang po ha.
Na yun?
Di, lagay mo, lagay mo dito. Baka may iinom.
Nga, ito yung Christmas party ng Kapadyak Taiwan. And sobrang saya. Madaming mga dumalo ngayon. At saka Ayun. Magkakilala yung mga hindi magkakilala. And the rest, magmi-meet at magkakakilala din yung mga yan. So ito yung last na ano, last na attend ko ng ng Christmas party ng Taiwan kasi ah five months five months to go. Siguro ah 12 years na tayo sa Taiwan at uuwi na tayo. And ganun pa rin. Kahit na umuwi ka sa Pinas o nandito ka sa Taiwan, basta still kapadyak, ah, solid kapadyak pa rin tayo. So maraming salamat sa mga nag-sponsor at saka kay Jim Par, kila Batad, sa mga ano kay Bro Eli, yung mga nag-participate kay Hokage, kay ano kay pangalan nito, sa mga vlogger natin na kapadyak, kila Homer, kila Jello Jet. Yun, nagpapasalamat tayo sa mga kapadyak Taiwan. And sana ayun nga, muli pang ano, mas dumami pa yung sa susunod. At shoutout din kay ano kay Leleng kahit taga Tainan pa siya pumunta siya dito sa Taoyuan. Kami naman taga Sunan kami. So iba't ibang parte to ng Taiwan. Yung mga kasali dito, yung mga nag-attend. And more power and God bless. So hanggang sa muli, uwi na kami kasi may pasok pa kami. Panggabi pa ako. Anong oras na is 12.40. So hanggang sa muli, maraming salamat. Ride safe always. Hindi pa natatapos yung party, may mga raffle pang nagaganap. And ayun. Good luck and God bless.